Here we go. No? Here we go, here we go, here we go. Maayong adlaw sa tanan, no? Diha sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan, no? At syempre sa Katagalugan, no? Magandang araw sa inyong lahat. So ayan, andito na naman tayo sa biro-biruan. <laughs> Buhay ng iba eh gagawin nating biro-biro, no? <laughs> So tama ang nasa isip ko eh. Hindi pa mag-iinit yung balita, no? Halos 2 days or 3 days pa lang ang lumipas nung nagpakwela na naman si Digong, no? Si Duterte, na hindi mo malaman kung ango-ango na, no? Pero maango-angong sobrang yabang pa rin, no? Ayun, nagpakwela na naman. So, nagsabi na dapat mamatay yung 15 senador para siguradong papasok yung kanyang mga bataan o yung kanyang mga manok, no? So, <laughs> ito pakinggan lang natin itong pinagsasabi naman ng kanyang kakampi, no? Walang iba, ang napakalaking ulo, no? Malaki din ang ulo nito kaysa sa ulo ko. Pero mukhang nasa inyo kung masasabi niyo bang may laman ang ulo nitong isang ito, no? Senador pa man din, no? Pakinggan niyo sabi niya.
Hanggang ngayon ba, yung mga biro niya ganun, eh, big deal pa rin sa inyo? Biro lang yun, klaro, biro, biro, biro.
<laughs>
Oh, yun. Huwag niyo paniwalaan yung biro.
Ha? Paulit-ulit na yan. Halos nasa 8 years na, no? From 2016, no? Yan na rin ang lagi niyang sinasabi, no? Malamang pag may napatay diyan sa isang tabi at babalikan mo yung pagbibiro ng kanyang amo na pagpapatayin yung mga pumapalag, yung mga lumalaban, yung mga adik di umano. Eh pag may patay dyan, sasabihin, hindi kagagawan yan ni Duterte o ng gobyernong Duterte. Nagbibiro lang lagi yun eh. <laughs> No? So, the same as usual, biro ng biro, no? So, balikan lang natin yung mag-ama, no?
Kasi parang ito talaga ang gusto ko ring pag-usapan natin, no? Bukod doon sa kanyang sinabing pagpatay ng 15 para pumasok yung kanyang mga manok, no? Isang pahiwatig na yon na talagang <clears throat> alam niya, no? Alam niya na walang kasiguraduhan yung siyam ba, mga kaigsuonan, mga kababayan, siyam ba yung kanyang senatoriables? Inom muna tayo tubig. So, pag-amin na rin yun, ano, mga kauban, mga kaigsuonan, mga kababayan. Pag-amin na yan. Yun ang hindi ko maintindihan, ano? Parang ang grupo nito ay naghahatakan, no? Naghahatakan pababa o nagpapahigpitan ng mga bulsa, no? Kasi alam ko maraming pera ang mga ito, no? 6 na taon ba namang nakapangurakot, no? Pero ang nakakapagtaka, parang ayaw maglabas ng pera, no? Kita nyo naman sa kanilang mga pagkilos, no? Kahit nung panahon pa lang na hinuhuli si Quiboloy, no? Tila si Quiboloy lang gumasto dun eh, no? Bagamat mortal daw sila magkaibigan, no? <laughs> Talagang sa pula sa puti, eh, magkaibigan daw sila, itong si Digong at si Quiboloy. Pero kita nyo naman, no? Ang hinuthutan nila doon is si Quiboloy lang. Bandang huli na huli din. At kahit yung mga sip-sip <laughs> imbornal, sip-sip imbornal ng mga vlogger ng mga DDS, ay si Quiboloy ang gumasto doon, no? Para pabanguhin, ipagtanggol siya, siraan si General Torre, siraan si Abalos. Ako hindi ako maniniwala nga may tinulong si Duterte doon o si Sara doon. Pera lahat ni Quiboloy yun. Pero sabi ika nga, sabi nga ng kasaysayan na rin ang magsasabi, <clears throat> eh kung talagang may kasalanan ka, kahit anong gawin mo, eh walang mangyayari. Masasadlak ka sa kulungan, no? Mga kababayan. Yun ang nangyari kay Quiboloy. Ito na naman, magkakampanya.
Parang ayaw nilang gumasto, no? Tingnan niyo yung kinuha nilang venue, no? Pwera na lang doon sa tinatawag nating hindi na nila kayang mag-deliver ng libo-libong tao. Eh, yung venue nila, eh, Club Filipino. <laughs> Club Filipino sa San Juan, sa Green Hills. Napakaliit nun, mga kaigsuonan. Nabanggit ko na yan sa una kong vlog, no? More or less, nasa 400 to 500 lang ang tao dyan. Siksika na yun, no? May pinakita naman akong picture na talagang siksikan. Ngayon, doon pa lang eh, no? Kung gusto mong magpasiklab, aba, bawasan nyo yung mga bilyones nyo, no? Kaya gusto nyo ipanalo yung inyong mga manok pero ayaw nyong gastusan. Kawawa naman yung mga manok nyo. Pero tandaan nyo, kumbaga eh, alam na alam na ng taong <laughs> bayan yung mga karakas ninyo at ng inyong mga manok, no? Sino ba yun? Si Ipe? <laughs> Si Marcoleta? Ha? Si Hermino ba yun? Si Bato? Sino pa? Eh, puro mga maka-China yan at saka puro mga, ayaw ko nang sabihin, ano, pero puro yan mga ano, kung anong kumpas ni Digong eh, yun at yun din gagawin nila. Walang mga ano yan eh, <laughs> walang mga sariling pag-uutak yan eh, no? Bukod sa maka-China yung amo nila, maka-China na rin sila. Kung anong sasabihin ni Digong, yun din lang gagawin nila. So, alam natin na kahit bumuhos ng bilyones, eh hindi na mananalo yan. At ito na nga, no? Nagbiro na siya ng patayan na naman, no? Kailangan daw dahil walang kapanapanalo o parang walang chance. Dahil sabi nga, madami daw yung kalaban. Sabi niya, sa boses na ang tagal na magsalita, ang bagal na makapag-isip, pero pinipilit pa rin yung kanyang kahambugan sa entablado o doon sa Club Filipino. Eh, ang naisip niya, ganun na naman, yung kanyang pakwela, yung kanyang pakomedya na patayan, no? Bombahin daw, dapat may mamatay na 15 para makapasok yung, yun, sila Ipe, sila Rodriguez, no? Siyam yan mga kaigsuonan, mga kababayan. Siyam daw yung kanyang mga senador, no? So, may Jimmy Bondoc dyan na walastik naman. <laughs> <laughs> Talagang pinagpipilitan yung sarili, ano? Mga laos sa larangan ng movie industry. Ha? At sa wala pa ng iba kay Lito Lapid yan. Nung lumaos na, eh, gustong pumasok sa Senado. Ganon din ito sila Salvador, si Jimmy Bondoc, no? At may isa pa, yung si Willie Revillame, na bagamat wala dyan, hindi pumasok sa PDP, pero maka-Duterte din yun. Kaya tandaan nyo yun. <laughs> Kung gusto nyong huwag mapariwara yung Senado, eh, huwag nyong iboto yung mga yan. No? So, <clears throat> balikan natin yung issue ng pagpatay, no? Yung balak niyang bawasan daw, kahit na dinaan niya sa pakomedya. Ako ang tingin ko diyan, hindi lang yung sa usapin nung may pag-amin siya, no? Na hindi mananalo yung kanyang mga manok. Kaya dinaan niya sa biro daw, no? Pero masamang biro, sabi nga natin. Hindi kailanman gawing biro ang kamatayan ng iba, no? Tandaan nyo yan. At alam ko kayong mga nakikinig, eh ganon din ang iisipin nyo. Mantakin nyo naman kung ang tatay nyo, ang nanay nyo ay may magbibirong kapitbahay at gagamitin yung kamatayan nila sa biro. Magugustuhan nyo ba? Kaya kayo na magtatanggol sa mga ganitong klaseng biro, ba, gawin nyo yan sa mga sarili nyong mga kapamilya. Tingnan natin kung hindi nyo ikagagalit, no? Kung hindi man kayong gagawa, kunyari may gagawang iba at magbiro laban sa inyong mga mahal sa buhay. So, tapusin natin yan. Masama ang magbiro ng ganyan. Ang isa ko lang na idadagdag, style niya na naman yan, no, mga kababayan. Alam niyo kung ano? Kaya ko sinabing lihim na tulong niya kay Sara yan. <clears throat> Gusto niyang i-downgrade, no? Gusto niyang magpa-impress na sa pamamagitan ng pagbibiro-biro ay gusto niyang pagaanin, no? Gusto niyang pagaanin, palabnawin, i-downgrade ang yan, yung mukha ni Sara dyan, no? Yung halos kakain ng tao, ano? Yung pagbabanta niya sa buhay ni BBM, ni Speaker of the House, at ni Liza Araneta.
Yan ang isa kong nakikita, no? Gusto niyang iparamdam sa tao na huwag niyo kasing pansinin yung mga pagbabanta. Tingnan niyo ako. Binibiro-biro ko lang naman kayo. So ganun ang gusto niyang ipaisiksik, no, sa utak natin, sa utak ng mga husgado, na kahit yung kanyang anak na nagbanta ay huwag seryosohin dahil yun ay biro din lang, no? Hindi yun makatotohanan yung pagbabanta ng kanyang anak na tulad ng ginagawa niya na pagbabanta, idinadaan niya sa pakomedya, no? Pakwela. Kayo <laughs> ang mga ano, kayo ang mga kaibigan, mga kauban, mga kasama, no? Kayo ang maghunos dili. <laughs> Kayo ang magmuni-muni, no? Ilang taon na ba, no? Ilang taon na bang ganyan ang ginagawa nitong taong ito, itong pamilyang ito, no? Hindi lang yung ama, pati yung mga anak, no? Natututo sa style ng kanilang ama. At noon, inaamin ko sa inyo, medyo natutuwa tayo, lalo na yung mga Bisaya, no? Mga kababayan natong Bisaya, no? Mahilig sa mga bugal-bugal. Pero noon yun, alam ko nagbago na rin ang pananaw ninyo, ano? So ipapakita pa natin yung sagutan ng dalawa. Ayan, no? Pati tuloy si BBM, no? <laughs> Kahit hindi naman tayo saludong-saludo kay BBM, pero may puntos, no? May puntos si BBM dito. Ha? Basahin ko, ano? Sabi ni BBM, eh narinig lang natin nung isang araw, wala daw pag-asa. <clears throat> No? So wala pag-asa yung manok ni Rodrigo Duterte. Siguro wala silang pag-asa kaya papatay na lang sila ng 15 senador. Ay talagang sa bagay, sabi ni BBM, mahirap naman yung ibang tao diyan. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay. <laughs> Pumatay ng Pilipino o kapwa Pilipino. So, kung si BBM nga naisip yan, ano?
Kita pa ka ang mga Bisaya nga anad ta sa mga bugal-bugal, anad ta sa mga pakomedya, anad ta sa mga pakuwanggol, <laughs> no? Ana man ta sa mga Bisaya, sa mga tumpukan, umpukan sa bisag asa, sa mga ilawom sa tulay, <laughs> sa imburnal, no? Sa kasagingan, sa kalubian, <laughs> no? Anad ta sa mga ingon ana nga tapok-tapok, no? Mag-istoryag mga bugal-bugal, no? Pero sa kadugay nga pagbugal-bugal ining mga Duterte, wala na. Nakakasuka na. <laughs> Kung sabi nga ni suka naman yung ginawang biro ni BBM sa kanila, yung pagtakbo bilang senador, no? Tayo naman, nasusuka na. No? Hindi kayo, hindi pa ba kayo nasusuka dyan? No? Tambak na yung kaso pero ganun pa rin, ano? Super yabang pa rin, no? Puro kahambugan. Tiguang na kayo, imbis nga kinahanglan na siya nga kanang legacy mao na atong giingon, no? Adi siya ka mamatay, unta magpakita ka og imong pagkatao nga irespeto na kas mga tao, no? Pero kini si Duterte sa tinuod istorya, madaan na lang siguro ni o mawala na lang siguro ni kalibutan, luod, <laughs> no? <laughs> Luoron ng tao sa iya, no? May babastusin siya ng tao o kaya kukutyain siya ng tao dahil na rin sa kanya, no? Yung kanyang pag-uugali na hirap na nga lumakad eh, no? Lisod na mulakaw. Pero tanawa ang iyang kabuang, no? Yung kahambugan pa rin, no? So, sa tinuod istorya, kaawa-awa yung ganitong klaseng tao, no? Hindi niya na naiisip na kailangan niya nang magbago, no? Tumatanda na siya, marami na siyang sakit. So, yun lang ang gusto kong idagdag, ano? Bukod doon sa sinasabi ng iba na alam na ni Duterte na hirap silang manalo, kaya nagbibiro na naman ang mga patayan. Ang pangalawa kong pinipilit na ipaliwanag sa inyo ay yung kanyang ataking ganyan ay para makatulong yan kay Sara, sa anak niya.
Na mapapalabas niya na nagbibiro din lang yung anak ko, katulad ng ginagawa ko. At sabi nga ni Kalbong Bato, di pa kayo nasanay. Nagbibiro lang lagi yan si Tatay Digong, no? <laughs> Kaya naman yan. Bato de la Rosa. Pabalik-balik na lang yung kanyang mga pinagsasabi. Kinakampihan mo yung gawaing hindi maganda, no? At masamang biro yan. Hindi dapat gayahin at marinig ng mga kabataan yan. Dahil ang tawag nga dyan eh, kung sa laro eh, hindi ka sports, no? Pananakit ang gusto mo kapag ikaw ay dihado o matatalo. Hindi ka dapat tularan yan, no? So, Bato ha, <laughs> umalis ka na lang kaya sa Senado kahit hindi pa nag-eleksyon. Wala kang naibibigay na magandang, hindi ka magiging huwaran, no? Sa Senado at kahit saan. Pare-pareho lang kayo. Okay? Maraming salamat sa inyong pakikinig, no? Paki-subscribe, paki-comments, paki-share. Salamat.